Meron po tumawag sa akin, nagtatanong siya kung tama daw ba yung ginawa sa kanya nung tao na nagpabenta sa kanya ng property. So, ang kwento niya po, meron lumapit sa kanyang seller, tapos pinakiusapan siya na ibenta yung property niya. Tapos siya na yung bahala sa commission nitong ni agent. So, ginawa po ni agent, ginawa niya yung lahat na magagawa niya para ibenta po yung property nitong seller. Ang tanong, nung naibenta si property, magkano ba dapat ang kita agent noong nabenta niya yung property ni seller? So, madali lang naman po yan. Una, kung ikaw ay licensed broker, sabi ko nga po, 5% yung automatic yung kikitain mo. Pero, pwede rin naman maging 5% yan kung si seller eh mabait talaga at tinitingnan niya yung tiwala niyo sa isa't isa, yung samahan niyo. So, pwede niya ibigay yung 5% sa inyo. So, nasa pag-uusap po yan. Pero sa totoong kalakaran, yung broker, 5% talaga siya. Pero yung mga under ni broker, 3% lang po yung makukuha niya kasi yung 2% pwedeng mapunta dun sa broker. So, ganun po siya ne. Kaya kung meron kang 1 million, ang dapat na maging commission na 5% is 50,000. Pero dahil nga, halimbawa, wala kang lisensya, bibigyan ka ng 30,000 kasi 3% po yun. Eh, ang tanong, magkano ang dapat makuha nitong pinakiusapan na ibenta yung property niya ni seller? So, yung nangyari po kasi, ang binenta niyang property, eh, nagkakahalaga ng kulang 7 million. So, kung sa 7 million na lang, sa 5% nun, dapat meron siyang nasa 300,000 mahigit. Dapat yung pera niya. Pero dahil hindi nga siya, ano, hindi siya, ang tawag dito, hindi siya licensed broker. So, yung, tingnan natin po yung 6 million na lamang, 6 million, i-times natin sa 0.03, dapat meron siyang pera na nagkakahalaga ng 180,000. Sa 6 million po yun. Pero kung 5% yan, meron siyang 300,000. Pero ang nakakalungkot dito sa kwento nung tumawag sa akin, yung binigay sa kanya ng seller niya, nakadirect po siya kay seller, nakadirect din po siya kay buyer. Ang binigay sa kanyang commission is parang 20,000. Tapos hanggang sa ang tanong niya sa akin eh, pwede daw ba habulin niya yung bayad niya o yung commission niya? Pwede naman yun. Pwede po yun. Kaso ang naging problema nga, dahil wala silang pinirmahan, eh, hindi siya pinansin ng barangay. Pero ano po, ito paalala lang po to sa lahat na kung ikaw ay seller at pinakiusapan mo yung tao na ibenta yung property nyo, meron man kayong kasunduan o wala, dapat nyo ibigay yung tamang commission sa agent nyo kasi kumita kayo sa kanila. Kung hindi nyo yan pinakiusapan, hindi niya ipopost yung Iaalok yung property nyo at hindi mabebenta ng ganong kaganda yung property nyo kung hindi dahil sa effort niya. So imagine niyo po, nakadirect siya sa inyo bilang seller kayo, tinirect niya yung buyer niya. Isa lang siyang agent pero pinagdamot niyo yung karapatan niya na kitain yung pinagpaguran niya. So sana hindi po tayo ganun yung ano na, yung ugali. Kung ikaw man ay seller, sana hindi ganun yung maging ugali natin na kung kumita sa nabenta nitong ni agent yung property natin, eh nanghihinayang tayo sa ibabayad natin sa kanya. Dapat hindi ganun yung iniisip natin kasi sana tayo na lang yung nagbenta ng property natin kung ayaw pala natin magbayad ng ano, ng agent. Pero dahil gusto nating mabenta ng mabilis yung property natin at meron tayong makitang magandang buyer na bibigyan tayo ng magandang presyo, dapat hindi tayo parang walang pakialam, walang puso na hindi natin ibibigay yung para dun sa agent natin. So dapat hindi tayo ganun. Kasi ang pag-agent, hindi naman po yung palaging may kita, lalo na yung karamihan sa mga agent na baguhan. Kapag hindi maganda yung experience nila sa unang pag-agent nila, namamatay yung pangarap niyan. Kaya ang nangyayari, hindi nagiging maganda yung epekto sa kanila. Saka ano po eh, pagdating kasi sa pera, nasisilaw yung iba eh. Hindi lang naman yung mga buyer, yung mga agent, even yung mga sellers. Nasisilaw sila sa pera pag nakita nila na ang laki ng pinagbilan nila, tapos ang laki ng mababawas. So dapat hindi na kayo kumuha ng agent kung ganun po yung ano, kung ganun yung gusto nyo. At dun sa mga agent naman, paalala ko sa inyo, wag na wag kayong papayag na kapag inutusan nila kayo na ibenta yung property nila at nagdala kayo ng buyer sa kanila, papirmahin nyo sila kagad. Pag nakita nyo na yung buyer nyo, interesado talaga sa property na inaalok nyo, manigurado kayo, papirmahin nyo sila agad kasi hindi nyo alam kahit na magkaibigan pa kayo, kahit na amo mo yan, kahit kapitbahay mo yan, na matagal mo na yan kakilala. Pagdating sa pera, nagkakaroon ng kaguluhan. Kaya manigurado kayo sa security ng effort na binibigay nyo. Ginagawa nyo naman yan eh. Ginagawa natin yung pag-agent na yun, hindi naman para sa sarili natin. Kundi gusto natin tulungan yung agent, ay yung buyer, gusto rin natin tulungan si seller. Pero sa huli, kapag hindi tayo nanigurado, pati tayo, kawawa tayo kasi mawawala tayo sa picture, parang ganun. So sana ingatan nyo na kapag nagustuhan ni buyer o dinalaw ni buyer yung property at naramdaman yung gustong-gusto niya, papirmahin nyo kagad si seller. Manigurado kayo. Yun yung mapapayo ko. Kasi yung pera, hindi naman talaga nadadala yan. Pero nagkakaroon tayong kasalanan kapag hindi tayo nagiging patas sa pakikisama natin sa iba. Ano man yung panlalamang na ginagawa natin sa kapwa, magkakaroon yun ng balik sa atin. At hindi natin yun magugustuhan.